Hello mga Lodi at uh, paalis po tayo. At ito oh, bagong gupit tayo. <laughs> Okay, ha, punta po tayo dun sa Applebee. Pero bago tayo pumunta dun, uh, sunduin muna natin yung isa, no? At uh, kakain po tayo. At bago po ang lahat, eh, nais ko po sana kayong uh, anyayahan na mag-subscribe sa ating pong YouTube channel. Okay po. Alright, maraming maraming pong salamat at mabuhay po kayo. Okay mga Lods, at uh, pasensya na kayo, hindi ko na kinunan yung, ano, yung pagbiyahe namin doon kasi maulan at saka malamig. Kaya eto, andito na kami sa Applebee at uh, naka-order na kami. Alright, uh, ang sarap oh. Kitang-kita niyo naman mga Lods, di ba? Okay, salamat po sa panunood at sana tangkilikin po ang ating mga video like this at subscribe po kayo. Okay, maraming maraming po salamat at thank you for watching at uh, mabuhay po kayong lahat.